So ngayon mga kalab, meron kaming problema po dito sa kwarto namin dahil nung pagising po namin mga kalab, nagulat kami bakit ang baho mga kalab, sunog. Dahil pala dito mga kalab, oh, yung aircon namin mga kalab, yung saksakan niya is nasunog po siya. Ayun po mga kalab. Ayun, tignan niyo po mga kalab. Ito po ay nabili po namin doon sa Cabadbaran at ito po ay made in China. Ito kasi yung ginagamit namin. Siguro, ano yun, magto 2 months na bino?
2 months.
Parang magto 2 months na po, palagi lang po ito nakasaksak. At ito po ang nangyari sa saksakan po ng aircon. Nasira po yung saksakan niya dito sa may, ano, sa aircon oh. So ano ba ang dapat gawin nito? Kukunin ba siya? Ito mga kalab, para palitan? Or ano ba ang dapat gawin? Actually, meron siyang saksakan talaga. Ito po. Ayun po ang saksakan niya talaga. Dahil isa lang po yung saksakan dyan, kaya yung ginawa namin is nilagay namin dito sa may banda dito sa altar para masaksak po yung CCTV at itong aircon. At nagulat kami mga kalove kasi tignan niyo, oh my God, buti na nga lang napansin ni Giselle na medyo mabaho. Siguro kung hindi na ito namalayan baka pumutok na. Ayun oh, maraming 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 salamat talaga dito mga kalove, no, kasi ginabayan talaga nila kami sa pagtulog namin kasi hindi nila hinayaan na pumutok po yung, ewan ko kung ano bang puputok sana, yung aircon ba or yung ito ba. Kasi talagang nasunog talaga siya mga kalab, sa sobra sigurong init. Buti hindi kami pinabayaan nila habang natutulog kami, kaya maraming maraming salamat Lord. Yan po, sayang naman. So i-comment yung mga kalab kung ano ba ang dapat gawin or i-cut ba siya dito or yan po.
Bolts of lightning, pouring rain. Crescent moon has taken itself far away to lay down.
So ngayon po is andito na po tayo sa lugar po ng kapatid po ni Francis. Ito yung lugar namin dati at ngayon is papasok na tayo para mabili na po natin yung bangka po. At ayan po.
So ngayon mga kalab ay nandito kami sa lugar sa aking kuya mga kalab. So may baruto po kami nabili mga kalab sa kanya. So ayan po yung kuya ko mga kalab. So sa kanila po tong bangka mga kalab. So binili ko mga kalab kasi mura naman yung pagbenta nila kasi nangangailangan sila ng pera ngayon. So ngayon ito po yung baruto na nabili natin.
Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road.
So dito natin to ilalagay yung ating makina mga kalab. Yung makina natin na luma na. So ilalagay natin dito para makapambot naman tayo ulit. Yan o, sobrang taas to mga kalab.
Ayan o.
So, ayan mga kalab, confirm na po, meron na po tayong bangka, sariling bangka mga kalab. Ayan. So, ang kahoy po na to mga kalab ay lawaan po siya. Diba? So, ito po ay, so kuya din po talaga po ni Francis. Actually, yung negosyo po nila dito is yung mga bangka po. Diba, yung mga tao dito, yung trabaho po nila is yung pagsasasa. So, meron din po silang ibang mga bangka, ayan. Dahil dyan po ilalagay po yung mga nipa. Diyan. Ayun pa oh. Ayan yung mga bangka nila. So, ibang mga tao kapag pumupunta din sa kanilang fish pond or nag-harvest, nirerentahan din po nila ito mga kalab para makapunta sila sa kanilang fish pond. Balak naman po talaga namin bumili po ng bangka, pero may mga taga ibang lugar po na pumupunta dito, dinadala yung kanilang bangka at binebenta dito sa lugar namin kasi di ba yung mga bangka dito mga kalab, mga mura lang talaga siya, pero talagang hindi kami ano sa quality po ng bangka, parang hindi siya maaano. Kaya yun po, siguro mga ilang beses na po yung pumunta dito para ipano sa amin na bilhin, ganyan ganyan. So dahil medyo hindi pa namin bet yung quality ng bangka, so ayun, napag ano namin na sa susunod na lang baka meron pa. At ito naman po mga kalab, hindi nagkakamali kasi merong bangka po ang kapatid po ni Francis, kaya syempre tayo ang bibili.
So ngayon mga kalab ay kung nakikita nyo mga kalab na may mga pintura po yung bangka mga kalab no. So ngayon ay kukunin to mga kalab para papalitan namin ng bago mga kalab, yung paibahin natin yung kulay niya mga kalab no, para bago naman tignan nyo mga kalab yung ating bangka. So ito mga pintura mga kalab ay papalitan to. So kukunin to gamit ng cleaner. I ganon-ganon no. Yung ganon lang para makuha yung mga pintura. So ito po yung cleaner mga kalab oh.
We were made for each other to hold on to. I was carved out of beneath your moon. I was birthed in the mountains, under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd. Something's changed, you can't see my face in the crowd. No, we are living in.
Ano masasabi mo, Ting?
Makuha ang
Maganda pa rin, hindi naman kuan, solid naman din sa mga kalab. Yan.
Ala ko doon. Asa na padung. Sige, uno dos ay igaan ka man ay. Stick batay. Kasi ano siya.
So ang bangka po na nabili po namin mga kalab ay second hand lang po siya at ito po ay hindi siya masyadong ginagamit mga kalab kasi nga 'di ba nagkaroon lang sila ng bangka para syempre pagrentahan lang ganon. Dito sa lugar namin hindi kami makakabili ng ganitong bangka na sobrang laki at sobrang sulit pa. So sa halagang 6,000 mga kalab eh sobrang laki na at ang sulit pa. 'Di ba? Saan ka maghahanap niyan?
So ngayon mga kalab ay nandito po sila yung nagtatrabaho sa ating bangka mga kalab, at habang sila nagtatrabaho sa ating bangka ay so ngayon ay bibili tayo ng mga lagstro mga kalab para maitaod natin yung makina natin ngayon mga kalab, no. Kukunin din natin yung makina natin mga kalab doon sa bahay para dadalhin dito kasi matagal na hindi nagamit namin yung makina, so dito namin papaandarin namin ulit mga kalab. So ngayon ay pupunta tayo doon sa Magallanes mga kalab para makabili tayo ng lagstro. Tara.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with the
So yung nabili po namin mga kalab ay itong, asa tawag na be?
1 liter nga ay sa kagalon nga kuan.
Yes, ayan.
Abulin 1 liter. So ngayon mga kalab ay nandito tayo sa pagbibintahan ng mga kahoy. So bibili tayo ng paglalagyan ng makina mga kalab, yung sa Bisaya ba plataforma mga kalab, para gagawing plataforma dito tayo bibili.
So yung bibilihin namin is kalahati lang po. Sa bandang dito lang po na part dahil pangbangka lang naman po yan mga kalab. Hindi namin bibilihin yung buo kasi sobrang sayang din naman kung maano. Walang, yung kalahati lang yung bibilihin namin.
So yun mga kalab, nakabili na tayong gagawin nating paglalagyan ng makina mga kalab, yung plataforma. Ito po yung gagamitin natin kasi medyo buhay-buhay pa yung kahoy mga kalab.
So nakabili na po kami ng mga gamit po sa bangka at ngayon is andito kami sa bahay dahil andito po yung aming makina matibay. Ayan na po ang aming makina. Ayan, alam nyo sobrang tagal na yan sa amin mga kalab pero iniingat-ingatan pa din talaga namin. Kasi alam namin magkakaroon pa din kami ng bangka soon. Kaya ito, nagkaroon na tayo ng bangka. At least meron pa tayong makina dito.
At ito yung pala mga kalab, pala sa aming pambot noon. So ito buhay pa rin.
Makakaya ba yan, be?
Makaya man eh.
Itong gamit namin sa makina at itong sa pala mga kalab. Mga ilang years na po ang nakalipas pero andyan pa din. Katas po yan ng pag-vlog namin. Katas po yan ng pag-vlog. At sa mga gusto pong tumingin kung paano po namin yan binili, ito po, pwede nyo pong panoorin yan sa ating YouTube channel. So ngayon mga kalab is andito na kami ulit po sa Bandol at nagbihis pala ako mga kalab, no? Ayan. At ngayon po is dala po namin yung kanilang mga snacks, ayan. At bumili din po kami ng torta para po sa nagtatrabaho mga kalab. Kasi diba, kailangan din nila ng snack mga kalab kasi sila yung nagtatrabaho.
Tawas, snack, tawas, snack.
Ayun na po yung makina namin. Si Ate Janice mga kalab.
Ay, mga kalab.
So sa pagbalik natin mga kalab is ito na po yung kanilang natapos.
Okay na. Na,
Yan na. Pagkatapos po itong makuha ay pipinturaan po namin ng bago para syempre mga kalab, bongga siya.
so ganyan po kalapad po yung ating bangka.
Oh, ang ganda mga kalab.
So ito po yung ginagawa ni Uncle Buloy mga kalab na ano, linagyan po niya yung tubo ng sa tawag pa kawayan.
Ano ka?
Ito yung silbi na busing, busing daw sa Bisaya pa. Busing.
Sinusukatan na po kung saan po ilagay yung makina.
Dire naman ipagbutang ni Francis.
So ayun mga kalab, galing po ako sa doon sa may mga welderan. So nagpa-welding po ako ng timon kasi na putol. So ayan o, nabalik na sa dati. So ito yung timon gagamitin natin. Itong timon mga kalab ay matagal na. Nung nandun pa tayo sa Pispan hanggang ngayon nandito pa rin oh. Matibay pa rin oh. Ito po ay ginagamit namin para pang manobela. Pa ganun-ganon oh. Ganon-ganon mo lang yung kuan, timon.
Ipatuyo gina. Mga ni pugsi kay magpundo man ni.
So yun mga kalab, nailagay na po yung makina mga kalab. Ayan na po yung porma. Ayan na po yung porma sa makina.
So, ayan po mga kalab, ito na po yung ating bangka. Ayan, for only 6,000 pesos mga kalab. Ayan. At itong makina mga kalab ay sa amin yan. So, nabili namin yan nung last last year pa. I think parang magti 3 years na yan sa amin, pero andyan pa rin siya mga kalab. At ganito po kalapad po yung aming bangka. Ayan. At akalain nyo mga kalab ha, sobrang taas niya. Talagang maano po yung mga siguro 4 o 5 na tao mga kalab. So ngayon po mga kalab, ay ititest po natin ito na Ipaano po sa tubig mga kalab dyan sa ilog. So ayan mga kalab, nakasakay na po kami sa aming bangka. At talagang kahit na ano yung gawin mo mga kalab, kahit na magja-jump ka pa dito, hindi ka talaga mahuhulog mga kalab.
Teka na, boss.
Mas mahulog ka pa sa maliit tao talaga.
Ituloy, lagi isa ito, dito daw.
Ayan. Tada!
Oo, na baluyo.
Hi!
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough.
So ayan mga kalab, kahit na tatayo ka pa, eh talagang syempre, maganda talaga mga kalab dahil kasi nakabalance po yung aming bangka.
Weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong.
Yan.
Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my
So ngayon po mga kalab is ayan, na-test na po natin yung ating bangka kung gaano po kaganda ang kaniyang pag-ano mga kalab. At sulit po, sobrang sulit po ng pagbili po natin ang bangka nito mga kalab kasi alam, tignan nyo mga kalab.
Kung napapansin nyo mga kalab, walang tubig po nakapasok sa loob. Yan po ay mga sinyalis na walang butas. <laughs> Ayan po.
Ayan po yung bangka namin mga kalab.
O, diba?
Plywood.
So sa ngayon po is hindi pa po siya napinturaan mga kalab at mag-comment kayo dyan, mag-suggest kayo kung ano ang magandang kulay. Kung ano ang magandang kulay na ipipintura natin sa bangka mga kalab. At ngayon po is andito tayo sa aming fish pond. Ayan, so ganun po kalayo yung aming fish pond mga kalab. Nilibot po namin yung ilog sa amin dito mga kalab.
So ito na po yung ating fish pond mga kalab, no? Ayan, napakaganda talaga. So ayan, napapil talaga namin na sobrang ganda talaga ngayon ng tanawin niya, no? Tignan nyo, napaka-fresh talaga.
Alam nyo, laking papasalamat talaga namin sa inyo kasi nagkapera kami mga kalab, sumahod kami, eh talagang ininvest namin. So kaya kami bumili po ng bangka dahil ito po ay sobrang gamit din po sa amin. Lalong-lalo na sa amin na andito kami sa fish pond.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last.
So ayan mga kalab, maraming maraming salamat po sa lahat po na nagsuporta sa amin. Lalong-lalo na po ngayon mga kalab na meron po kaming bangka at sobrang kailangan po talaga namin yan ni Francis. Kaya yan po nga yung sabi ko na comment below kung ano po ang magandang ikulay po sa aming bangka. Kasi syempre, isa na din po kayo sa mga natutuwa sa mga achievement namin mga kalab, diba?
Yes.
So yun lang talaga mga kalab, kapag nakasahod kami, in-invest namin siya mga kalab. Kaya sana na-enjoy po kayo sa pagpapalibot-libot namin dito sa aming ilog mga kalab, no? Kaya sana suportaan niyo pa po kami palagi mga kalab. At maraming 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 salamat po sa lahat po ng nanonood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel.
Please don't forget to subscribe our YouTube channel.
At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love love!
Kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love love.
And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.